Umpisan po natin ang ating palabas ngayong araw na ito with for today's talk. Kasalukuyan po nakakulong uh, sa Pasay City Jail ang aktres at negosyante na si Neri Naig Miranda. Inaresto ng mga kapulisan si Neri noong Sabado two fifty ng hapon sa isang mall sa Pasay City. Ayon sa Southern Police District, may warrant of arrest si Neri dahil sa kasong syndicated estafa at fourteen counts of violation sa Section twenty-eight ng Securities Regulation Code. Nakasaad sa Section twenty-eight na ipinagbabawal ang pagbebenta at pamimili ng investment securities. Ito yung mga stocks, bonds, interests ng walang kaukulang registration mula sa S E C, uh, Securities and Exchange Commission. Hindi pinangalanan ng S P D ang aktres na itinago nila sa alias na Erin. But sources confirmed na si Neri Naig nga ang arestado at tinutukoy ng S P D. Aabot ng one point seven six million ang halaga ng piyansa ni Neri para sa paglabag sa Securities Regulation Code. At sa pagkakaalam natin, non-bailable naman ang kasong syndicated estafa. We are reaching out to Neri and her team pero wala silang sagot sa amin ukol dito. As a matter of fact, uh, I've been trying to call Neri uh, noong narinig ko po ang balitang ito. Ang aking reaksyon lamang po ay ito. I want to know the whole story. Gusto ko po, alam ko kaso na po ito, uh, ang, ang balita according to reports ay nasa loob ng kulungan. But I want to know the whole story because I know that there is another side of the story na gusto kong malaman mula kay Neri. Alam niyo ho kung bakit? For someone as, as nice, for someone as hardworking as Neri Naig, uh, napakahirap iproseso po ng balitang ito. Kaya hindi ho kami titigil hanggat hindi, mina, hindi namin nakukuha ang side ng kwentong ito mula kay Neri. Maraming maraming salamat po.